Ng C M N Pilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalabing apat na araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng uh, Huwebes. Patuloy naman ang paglakas ng bagyong si Ofel habang ito ay inaasang maglalandfall sa araw na ito sa northern part ng Luzon. Ayon sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA kaninang madaling araw. Malapit na sa tinatawag na super typhoon category, batay sa pinakahuling bulletin ng PAGASA ang bagyong si Ofel. Sinabi ng PAGASA na ang sentro ng bagyong si Ofel kaninang alas sais ng umaga ay nasa dalawang daang kilometro silangan ng Echague sa lalawigan ng Isabela. Taglay na ng bagyong si Ofel ang lakas ng hangin one hundred sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna. Pero may pagbugso na itong umaabot ng two hundred five kilometers per hour. Gumagalaw ang bagyong si Ofel sa direksyon ng west-northwest sa bilis sa tatlumpung kilometro bawat oras. Ang bagyong si Ofel ang panglimang bagyo na pumasok sa Pilipinas sa loob ng buwang kasalukuyan o sa loob ng isang buwan. Ibig sabihin limang bagyo sa loob ng wala pang dalawamput isang araw. Inaasahan ng PAGASA na patuloy ang paggalaw nito northwestward sa ibabaw ng Philippine Sea bago ito maglandfall sa silangang bahagi ng lalawigan ng Cagayan o Northern Isabela mamayang hapon. Sabi ng PAGASA, maglalandfall ang bagyong si Ofel sa pinakamalakas na pwersa nito. Sabi pa ng PAGASA, matapos maglandfall sa Northern Isabela o sa lalawigan ng Cagayan, lalabas ang bagyong si Ofel sa Babuyan Channel mamayang gabi. Pero ito ay muli maglalandfall sa isang teritoryo pa ng Pilipinas, ang Babuyan Islands. Bago ito gagalaw sa direksyon ng north-northwestward patungo sa north-northeastward sa kanlurang bahagi ng Batanes bukas ng umaga, November fifteen, sabi pa ng PAGASA. Paalala ng PAGASA, patuloy ang paglakas ng bagyong si Ofel sa loob ng labindalawang oras. At inulit nila ang paalala, pwedeng maglandfall ang bagyong si Ofel sa kanyang peak intensity. Sa tuktok ng kanyang lakas dito tatama sa kalupaan ng Pilipinas ang bagyong si Ofel. Sabi pa ng PAGASA, dahil ang tropical cyclone ay naglalakbay ngayon sa ibabaw ng karagatan na tinatawag nilang favorable environment sa paglakas ng bagyo. Naghahakot ng tubig at lakas ang bagyong si Ofel at ang probability na ito ay pumasok sa super typhoon category ay hindi pa rin isinasantabi ng PAGASA. Dahil dito, ang PAGASA idineklara ang signal number four sa northeastern portion ng mainland Cagayan. Ito <clears throat> ay ang tatlong bayan ng Santa Ana, Gonzaga, Santa Teresita. Lahat po ito ay sa lalawigan ng Cagayan. Nakataas naman ang signal number three sa northwestern, central at eastern portion ng mainland Cagayan at ang northern portion ng lalawigan ng uh, Apayao, northeastern portion ng Isabela. Signal number two naman sa Batanes at sa natitira pang bahagi ng Cagayan. Ganon din sa natitirang bahagi ng Isabela, ang natitirang bahagi ng Apayao at ang northern at central portion ng Ilocos Norte. Samantala, signal number one naman nakataas sa natitirang bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Abra at ng Kalinga. Ganon din sa buong Mountain Province, Ifugao at ang northern portion ng lalawigan ng Benguet. Ganon din ang rest ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at ang northern portion ng La Union. Ganon din ang northern at central portion sa lalawigan ng Aurora. Samantala sa kaugnay pong balita,